Kamusta mga ka-health? Sa episode na ito, tatalakayin natin ang mga pagkain na hindi mo alam na maaaring magdulot ng pagtaas ng cholesterol levels sa katawan. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga informative na video. Tara na't simulan natin! Una, alamin natin ang tungkol sa cholesterol. Ang cholesterol ay isang fatty substance na makikita sa katawan at ito ay may mga importanteng papel sa kalusugan, lalo na sa pagbuo ng cell membranes at produksyon ng hormones. Gayunpaman, ang labis na kolesterol sa katawan, lalo na ang LDL cholesterol, ay maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan tulad ng cardiovascular diseases. Narito ang ilan sa mga pagkain na hindi mo alam na maaaring makaapekto sa iyong cholesterol levels. Organ meat. Ang organ meat tulad ng atay, bituka, buto-buto ay may mataas na cholesterol content. Ito'y karaniwang kasama sa mga pagkain ng mga internal organs ng hayop. Ang organ meat ay mayaman din sa saturated fat na nagpapataas ng LDL sa katawan. Bagamat mayaman ito sa mga importanteng nutrients tulad ng iron, hindi pa rin mabuti sa kumain nito ng labis-labis. Mga komersyal na biskwit at kakanin. Ang ilan sa mga komersyal na biskwit at kakanin ay naglalaman ng trans fat na masamang uri ng taba. Ang trans fat ay itinuturing na masama para sa kalusugan ng puso dahil ito ay nagpapataas ng LDL at nagpapababa ng HDL o ang tinatawag na high-density lipoprotein na mas kilala bilang mabuting kolesterol. Kaya't kailangang mag-ingat sa mga pagkain nito. Fast food. Ang mga fast food meals tulad ng fries, burgers, fried chicken at iba pa ay karaniwang mataas sa saturated fat at trans fat. Ang regular na pagkain ng fast food ay maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan. Kaya't dapat magkaroon ng limitasyon sa pagkonsumo nito. Mga karne ng baboy. Ang mga karne ng baboy tulad ng bacon, ham, pork ay mataas sa saturated fat content. Ang saturated fat ay isa sa pangunahing dahilan ng pagtaas ng LDL sa katawan. Kaya't ito ay dapat kainin sa karampatang halaga at maging bahagi lamang ng balanced diet. Margarine. Bagamat ang margarine ay tinuturing alternatibo sa mantikilya, maraming komersyal na margarine ay naglalaman ng trans fat. Dapat suriin ang label ng mga produktong ito at iwasan ang mga trans fat content. Ang tamang nutrisyon ay mahalaga sa pag-iwas ng sobrang kolesterol sa katawan. Kailangang pumili ng masustansyang pagkain tulad ng prutas, gulay, whole grains at lean protein. Bukod dito, ang regular na ehersisyo, pag-iwas sa sobrang alak at pagsunod sa mga payo ng doktor ay makakatulong sa pag-maintain ng malusog na cholesterol levels. Ang sobrang kolesterol sa katawan, lalo na masamang kolesterol o LDL, ay maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan tulad ng cardiovascular diseases. Narito ang ilang mga hakbang na maaari mong gawin upang maiwasan ang sobrang kolesterol.
Pumili ng masustansyang pagkain. Ang tamang nutrisyon ay pangunahing hakbang sa pag-iwas ng sobrang kolesterol. Pumili ng mga pagkain na mayaman sa fiber tulad ng prutas, gulay, whole grains at legumes. Ang fiber ay tumutulong sa pagpapabawas ng kolesterol sa katawan. Iwasan ang pagka-addict sa processed foods. Ang mga processed foods, lalo na ang mga mataas na asin, sugar, at saturated fat ay dapat iwasan. Ang mga ito ay maaaring magdulot ng pagtaas ng cholesterol levels. Kabilang dito ang fast food, instant noodles, at mga inuming may mataas na asukal. Piliin ang masustansyang fats. Ang mga good fats tulad ng monounsaturated fats at polyunsaturated fats ay makakatulong sa pagbawas ng cholesterol levels. Ito ay matatagpuan sa mga pagkain tulad ng avocados, nuts, seeds at olive oil. Limitahan ang intake ng saturated fat. Ang saturated fat na makikita sa karne ng hayop, mantikilya, gatas at mga produktong gawa mula sa hayop ay nagpapataas ng LDL cholesterol. Limitahan ang pagkain ng mga pagkain na may mataas sa saturated fat content. Iwasan ang trans fat. Ang trans fat ay masamang uri ng taba na itinuturing na isa sa pinakamainam na iwasan. Ito ay matatagpuan sa mga komersyal na biskwit, kakanin at processed foods. Dapat i-check ang mga label ng produkto para sa anumang nakasaad na trans fat. Regular na ehersisyo. Ang regular na ehersisyo ay makakatulong sa pagkontrol ng cholesterol levels. Ang pag-e-exercise ay nagpapataas ng good o HDL cholesterol at nagpapababa ng bad o LDL cholesterol. Iwasan ang sobrang alak. Ang sobrang pag-inom ng alak ay maaaring magdulot ng pagtaas ng cholesterol levels. Ito ay dapat limitahan o iwasan. Konsultahin ang doktor. Kung may mga genetic factors o iba pang mga panganib sa cholesterol levels, konsultahin ang doktor para sa tamang management at pagtutok sa iyong kalusugan. Gamitin ang tamang halaga ng olive oil. Ang olive oil ay mayroong monounsaturated fat na makakabuting alternatibo sa ibang uri ng taba. Ito ay maaaring gamitin sa pagluluto o bilang salad dressing. Magkaroon ng regular na check-up. Regular na pumunta sa doktor para sa cholesterol check-up at makakatulong sa pagtukoy ng anumang problema sa cholesterol level sa katawan. Ang doktor ay maaaring magbigay ng payo o gamot na kinakailangan. Ang tamang lifestyle at pagpili ng pagkain ay mahalaga sa pag-iwas ng sobrang kolesterol. Dapat maging mapanuri at disiplinado sa pagpili ng mga pagkain at aktibidad na nakakatulong sa pag-maintain ng malusog na cholesterol levels. Sa pamamagitan ng hakbang na ito, maaaring mapanatili ang kalusugan ng puso at katawan. Sa kabuuan, ang tamang kaalaman tungkol sa mga pagkain na maaaring makaapekto sa iyong cholesterol levels ay mahalaga upang mapanatili ang kalusugan ng puso at katawan. Mag-ingat sa pagkain at piliin ang mga masustansyang pagkain para mapanatili ang kalusugan ng iyong kolesterol. Maraming salamat sa pagtutok at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga impormasyon ukol sa kalusugan. Hanggang sa susunod, paalam!